Hi guys, ang sinishare ko pong video sa inyo ngayon ay ang aking iluluto o isisigang na paa ng manok. sixteen pieces na paa ng manok o walong pares. Ayan po ang mga sangkap, ang luya, bawang, sibuyas, kamatis, sili, pechay, paa, at ang mantika at patis. At yung powder na sampalok ang aking ilalagay. Pero meron din po akong bunga ng sampalok. At yung pampalasa, nakaready na po ang lahat. At narito na po. Gayak na gayak na ang lahat. Ay isasalang ko na po. Ayan, inuna ko nga po pala ang bawang. Kapag po ako'y nagluluto, una ang bawang. Golden brown na po, sinunod ko po ang luya. At saka ko pa lamang po ilalagay ang sibuyas. Yan po, konting mantika lang po ang aking ginamit na panggisa. At isusunod ko na rin po ang kamatis. Hindi ko po kasi alam magsigang ng paa ng manok. Inisip ko po ang sinigang na isda. Yun po, ganyan po ang ginawa ko, tulad ng sinigang na isda. Yung sinigang na manok din po, ayun, na buong manok. Ayun po, ang nasa isip ko po. First time ko po kasi nagsigang ng paa ng manok. Kung mapapansin niyo po, inaapura ko po ang mga sangkap. Wala po kasi akong tagahawak ng cellphone. Ay sira po ang aking cellphone stand. Kaya mapapansin niyo, oh, medyo gumagalaw-galaw ang aking video. Saka pinopost-post ko lamang po. O yan po, minsan cut, ganun po. Ayan, nilagay ko na po ang sabaw, ang asin. At isunod ko na agad ang pechay. At ilalagay ko na rin po ang pampalasa. At ang uh, powder. Powder sampalok. Matagal po kasi ang maglaga pa ng bunga ng sampalok. Nag-aapura kasi ang aking mister, lulusong daw siya sa bukid. Kaya gusto na niyang kumain sana. At narito na po, ayan, kulong-kulo na po ang nilaga o sinigang pala na paa ng manok. Yan. Kung mapapansin niyo po, ay konti lang po ang nilagay ko sa sabaw. Ayan po, masarap po pala ang sinigang na paa ng manok. Oh, maraming maraming salamat po sa mga nanood hanggang sa dulo. Maraming salamat po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam.